Oh, ba't hindi pa kayo kumakain?
Wala akong gana.
Paano mahanap si Aling Maying kung naghihina ka sa gutom? Oh, sa inig ko.
Ano sabihin ko sa nanay ko pag nakita ko siya? Na ako yung may kasalanan kaya nasunog yung riles. Sabihin ko nakapatay ako ng tao. Ama, sisig eh. Mga kriminal tayo. Hindi tayo dapat kinaawaan ni Ima Hana.
Missus Victor, I was the one who reviewed your son's C T scan and M R I results. And I found tumors in the frontal lobe of his brain and brainstem. Based on the appearance and the characteristic of the tumors, I would like to suggest that we perform biopsy to make sure that it's not glioblastoma, a form of cancer. Ang nakikita ko lang na magiging problema natin dito is due to the size and the location of the tumors, mukhang mahihirapan tayong alisin ito via surgery. We can go for other treatment option, but I want to be honest with you. I cannot guarantee the effectivity.
No. No, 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 <laughs> no, no. Hindi yan totoo. Bawiin yung sinabi niyo. Tell me that there's something that you can do. Something, anything! That's my son. Do something. I... Oh my God.
Isasampa na sa family court ang kaso ninyo. Kakailanganin ninyo ng abogado.
Wala kaming pambayad.
Sa sitwasyong ito, dahil wala kayong mga magulang, ang Estado ang magbibigay ng abogado sa inyo. At dito rin muna kayo sa amin habang dinidinig ang kaso niyo.
Hindi pa ho ako ulila. May nanay pa ho ako, hindi pa lang ho nakikita, ma'am.
Habang hindi pa bumabalik ang nanay mo, dito ka muna sa amin. Kayo, dito muna kayo sa amin. Kami muna ang mag-aalaga sa inyo.
Huwag ka na malungkot, tol. Siguradong mapapatawad ka ni Aling Maying. Swerte mo nga eh. Ako? Ngayon na talaga akong makita ng nanay ko. Kaya okay lang yan, tol.
Hindi nyo dapat pinagsalitaan ng ganun si Kidlat eh. Siyempre, masama din naman ang pakiramdam ng mga yun.
Ima, hindi na ba talaga kami pwedeng magalit, ha? Tingnan niyo naman ho yung ginawa nila sa ating lahat.
Walang tunay na tubong sityo liwanag ang sisira sa lupang ito. Kaya't hindi yung tatlo may gawa ng sunog. Alam ko yan.
Ima naman.
Di ba?
Ay! May magnanakaw! May magnanakaw! Lugar na nga kami! Ay! Wala kayong respeto sa matanda! Tigilan niyo matanda!
Bayani!
Ay! Ayan ang sinasabi ko sa inyo.
Ah, ano? Gusto mo lagyan ko ng gripo yung leg mo?
Hindi, hindi mo, hindi mo!
Ha? Huwag na kayong babalik dito, tanda mo yan!
Bayani!
Nay? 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 Pasensya na kayo. Nasaktan ba kayo?
Salamat, salamat. Salamat, salamat, anak ko.